Hi guys, happy Saturday. Grabe, ang init. Saturday, sobrang init, walang electricity. Grabe ang electric power ng Nepal. Nung nakaraan, 3 days, 3 days ago, yung maghapon kami na walang electricity. Ngayon na naman maghapon na walang electricity. Balak ko pa man din maglaba ng mga bedsheet. Tapos wala kaming electric. Kaninang umaga pa to. Tapos sobrang init. Buti na lang talaga may inverter kami, guys. Paano pag wala na kaming inverter? Parang yung nangyari nung nakaraan, na-drain ang inverter namin. Almost 2.5 days na walang kuryente. Na-drain ang inverter namin. Grabe. Ay, grabe, nakakainis <laughs> minsan nakakainis ang electric, ano, electric power ng Nepal. Grabe, grabe sila mag-cut ng electricity. Walang announcement. Wala man lang silang announcement na mawawala ng kuryente sa ganitong araw kasi may, para at least alam mo ba na may finifix sila. Pero wala eh. Walang announcement. So, nandito ako sa likod. Ang dalawang bata, ligo na. Tulog na rin yung maliit. Si Asher yung taga-duyan. At nandito ako, nagluluto ako ng french fries. Gagalit na naman ng ama. Yung magkaroon ka ng anak na mahilig magpaluto ng french fries at magkaroon ka ng asawa na nagrereklamo bakit ang patatas ang daling maubos. Sus Mariosep, di ko alam kung saan ako lulugar sa mag-amang to. Pag hindi ako nagluto ng french fries, sasabihin nung isa, "Nagugutom ako, wala akong pagkain." Parang kawawang kawawa na hindi mo binibigyan ng pagkain. Kaya ko siya nilulutuan ng french fries. Tapos yung ama naman nagrereklamo, "Bakit ang bilis-bilis patatas? Kabibili ko lang ng patatas, ah." Paano hindi madaling maubos ang patatas? Yung 2 kilo, ilang piraso lang yun, lalo kapag malalaki. O, pag nagluto ako ng french fries, tatlo, dalawa, tatlong piraso ang niluluto ko, o. Tapos ginagamit din niya panglahok sa mga ulam-ulam. Madali talagang maubos. <laughs> Ngayon, nagluto ako ng french fries. Ano, ulam yan. Ulam ni Asher. Ewan ko kung ano yung kadramahan ng anak ko at gusto niyang mag-ulam ng french fries na isasawsaw sa ketchup na may mayo. May kasamang ano, kakainin niya to na may ulam, pinapaulam niya. Ay, sobrang init, guys. Grabe. Ah, sus Maria Joseph, basang-basa ako. Oh, di pa ako nakaligo. Naligo ako kagabi.
Naligo ako kagabi. Eh, syempre, nagpaligo ako dito. Naligo yung dalawa. Nagligpit-ligpit ng konti dyan sa loob ng bahay. O, tignan yung damit ko, basang-basa. O. Don't say hurry up, anak ko. It's not easy to cook french fries. Gugutom na. Balikan ko kayo, guys. Ayan, buhay nanay na may baby. Tonton! Yung CR na CR ka na. Tapos, <laughs> wala, hindi mo pwedeng iwanan siya sa loob mag-isa. Kasi for sure mag-iiyak. Ayan. Ha? May nakasunod, may nakabantay sa may pintuan. Ha, Tonton? No, mas okay na yan. Wala, nakabukas ang pintuan ng toilet. May nakaabang sa may pintuan. Tonton, no? Tonton eh! Tonton eh! Tonton! Ashton! Ashton! Hi guys! Hi guys! <laughs> Mangangapit bahay tayo. Mangangapit bahay tayo, manghingi tayo ng gulay. Dito na lang tayo sa gilid dumaan. Tignan ko muna kung kaya kong dumaan dito. Ah, okay. Sana walang ahas. Manguha tayo ng okra. Pang-ulam. At gagawa si Asis ng tomato achar. At yun ang magiging ulam natin. Konti lang pala yung tinanim nilang luya. Konti lang yung luya nila. Konti lang din yung turmeric na tinanim nila ngayon, oh. Pero ang dami nilang gabi. Ang daming gabi. Ang kinakain lang naman nila yung bunga ay yung nasa ilalim. Yung roots. Ay, ang lalaki. Sus. Ang laki. Ayan. Eh, nagulat ako kay Aidan. Aidan, ha? Ang daming patola. Ayan ang tanim. May patola doon. May patola dyan. Ay, naku, sana walang ahas. <laughs> Medyo natatakot ako. Pero galing dito si Sumitra nung nakaraan eh, kaya Ay, manghihingi tayo. Hindi ako nanghingi. Basta lang ako pumunta dito sa likod bahay at mangunguha. Kasi wala kaming ulam. Yan. Ay. Ayaw pang magupit. Oh, isa. Ay, yung talong nila color white. Ang taas naman kasi. Ang dami sa taas. Kita nyo? Madami. Pero ang pinunta natin dito ay syempre ang matigas na to. Matigas na. Ang pinunta natin dito ay syempre ito. Ang mag-harvest ng, ay naku, wag na akong gumamit ng gunting. Yan. Okra. Piliin lang natin yung malambot. <clears throat> Sarap niyan, oh, talbos ng sili. Ito yung maasim. Maasim ang dahon nito, guys. Hinahalo to sa dahon ng gabi kapag niluluto. Maasim siya. Anong tawag sa atin nito? May tawag sa atin nito. May ganito sa atin eh. Ang sarap ng talbos ng sili. Tingnan mo yung talong, oh, color white. Ayan. Patong natin dito. Bakit kaya wala si Ama? Ah, andun pala si Ama. Ama Bindi! <laughs> Pinaalam ko kung kailan naka-harvest na saka palang nagpaalam. Tara, matigas. Na matigas. Sabi ko, bakit kaya wala? Busy pala, nagagawa siya ng ano, ng alak. Yung bulaklak pala nito, ang bulaklak pala nito nauulam din. Nakita ko lang dun sa may Chinese na nagvi-video din. Yeah. Di ko alam kung bakit ganito ang tanim ni Ama sa ano, okra, dikit-dikit. Parang binudbud lang. Tapos nagsilakihan na sila. Ang dami, oh.
Grabe ang electricity dito sa amin, guys. Kagabi, pawala-walang electricity. Hindi tuloy makatapos-tapos ng charge ang aming inverter kasi maghapon walang electricity kahapon. So, dinagamit namin yung charge ng inverter. Nung nagkaroon ng electricity ng bandang alas 4, maya-maya brown out na naman. Tapos nagbibigay sila ng electric power. Yung hindi full, yung mahina lang ang bigay nila. May tinik eh. Grabe talaga ang electricity dito. Mura nga ang electricity dito. Ganun naman ang nangyayari. Itinataon pa talaga nila sa gabi. Walang kuryente sa gabi. Ay, nako. Ang dami na nga nagrereklamo eh. Susuot ako dun sa kabila. O, diba? Ang daming ano dito. May talong pa doon eh. Oh, may talong doon eh, oh. Pang prito. Mag-harvest tayo ng pang-ulam. Ay, sayang yung aloe vera ni Ama, oh. Hinayaan na lang niya yung aloe vera. Laki na nung lychee nila. Yung lychee ko maliit pa. Sa harap ng bahay ang lychee ko maliit pa eh. Ang tagal na rin ito. Itong talong na to, ang tagal na rin. Bay nung talong dati sa harap ng bahay. Ang pinaalam ko, bindi lang. Ngayon, nandito na ako sa may talungan. Harvest. Aray ko, natinik ako sa ano. Aidan! Itong aso namin nagngingir-ngir. Ngrrr, ngrrr. Ganun siya. Ay, naku. Itong masarap pang pakbet. Yung ganito, yung mahahaba na maliliit. Sarap ipakbet. Nasaan yung nakita ko na mahaba? Nay, hindi ko na nahanap. Ito na nga lang. Mga tama ng apat. Ay, may uod. Ay, ito pala. Yan. O, di ba? Apat na talong. Sausawan, tomato at char.
Sari-sari na yung na-harvest ko. Guys, kabalik na ako. May pang-ulam na kami. Nahulog ako. Umakyat ako sa may bakod nila ama kasi inaabot ko yung isang patola. Ang bango kasi. Ang bango. Inaakyat ko yung isang patola. Umano ako sa bakod nila. Ayan, o. Nahulog ako. Nagasgas yung pagganon ko. Pero yan, may pang-ulam na. Patola, talong. Ang sarap ipakbet. Ang sarap ipakbet. Eh, lalo ito, oh. Sarap ipakbet. At saka to. Susunod, mag-harvest ako doon ng talbos. Yung kulitis. May kulitis doon sa likod nila. Masarap sana yung gabi. Kaya lang nadala ako sa gabi. Nagka-allergy ako. After kong magluto ng gabi. Or baka noon lang, di ko alam. <laughs> Pero masarap nga kasi yung gabi. Yung gabi nila ama, ano, maligat. Yung gabi na tinatanim nila, masarap. Ay, so yun guys. Ay, papahinga muna ako. Ang init, ang banas sa labas. So, see you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.